Si Menggay Vlog nga pala ang Reyna Elena dito sa amin sa Santa Cruzan. At yan naman ang kulasa ko, mag-i-angel at ako na may sasaya ng pandangguhan. At heto, nag-umpisa sa banal na misa, syempre umatin kami. At pagkatapos niya, nakapila na. O, ayun si Kylie. Tapos nakita ko nga yung ayos sa mga kubo dyan. Wow, ang gaganda naman talaga. At heto naman ang mga kasama ko, mga pandangguhan girls, syempre, ang kasama ko mananayaw. O, di ba ang gaganda namin? At heto nga, mag-uumpisa na. O, ayan, paindak-indak na kami dyan sa kalsada. At hindi ko naman na-captured yung unang-una, kaya mamaya na lang pag nakasalubong namin pagliko, oo, di ba? Nakakaindak naman talaga ang tugtog namin. Tapos heto nga, liko na nga, ito nga pala ang umpisa ng prosesyong sagala dito sa amin at makikita nyo ang mga nagagandang angel na bata dyan.
At heto nakali
Syempre, ito ang aking kulasa, o yun, nakita nyo naman. At yung mga cute na bata dyan. At makikita nyo yung mga tao dyan, halos nag-e-enjoy na mukhang hindi napapagod maglakad dahil napapaindak din sila dahil sa aming mga tugtog. O ayan, nakita nyo, o minadali ko na dahil sobrang haba naman na kasi na prosesyon na to. At ang daming gumanap na mga sumagala, o diba? At least, nag-enjoy sila. At meron pa dito makikipag-showdown. O nakita niyo naman bata nagsasayaw sa kalsada. O diba? Hindi sila napagod. Enjoy na enjoy lang silang maglakad. At ito nga makikipag-showdown pa. O pak, diba? San ka pa? O dito lang yan. Heto naman ang senyores, syempre dito sa amin sa barangay, maraming active na mananayaw. O diba? Mga dancers, ang mga tao dito sa amin sa bayan ng Bustos. O pak, diba? At sumunod nga nito ay yung mga nagagandahang mga adult sa sagala, yung mga emperatrice, syempre. O yun. At andyan nga si Menggay Vlog, ang siyang Reyna Elena dito sa aming barangay.
sa amin.
Dito lang yan sa Tanauan. O, diba? Ah, kita nyo naman ang mga nagagandahan naming sagala dito. At heto na nga pala si Menggay Vlog. O yun, pak, diba? Nakang smile. At heto, paliko na rin naman kami dyan. At pagkatapos nga nitong pagliko na yan ay magkakat na ako at pupuntahan ko naman ang aking kulasa, syempre. Hati-hati lang sa oras. Si Daddy nga pala ang bantay ng kulasa ko, kaya pagkatapos niya, sasamahan ko naman yun. Ganyan, umikot na kami. O, ayan ang kulasa ko, babantayan ko naman syempre kasi malapit nang matapos yan.
O, diba? At least nakakahit paano, eh, nasamahan ko naman siya, hindi lang puro pagsasayaw. O, diba? Ganun lang naman ang buhay, hati-hati sa oras. Lahat naman nakaganap at yung kulas ko naman kasi ay nag-committed naman din. At heto nga, pagkatapos niyan, isa-isa nang tinatawag sa loob. O yun, diba? Matured na ang kulasa ko. Naglakad na siyang mag-isa, hindi umarte at hindi rin nagreklamo. Hindi rin daw siya napagod. Wow! O, diba? Pwede nang pakawalan. O, yun. Ang cute-cute naman ng kulasa ko. Kay ganda-ganda naman. Siyempre, proud mommy ito. O, yun. Tapos na nga dyan. Pwede na sana kaming umuwi. Kaso, siyempre, ay binidyohan ko muna ang mga emperatrice, syempre, hanggang sa Reyna Elena ng mga nagagandahan namin sa gala dito sa barangay ng Tanauan. O, diba? Nakita niyo naman. O, ha?
M. Hernandez, anak
At heto na nga ang panghuli. Ayan, si Menggay Vlog. O, yon. Ang aming Reyna Elena dito. So, yun lang. Hanggang dito na lang. Sa uulitin.